Mare, di mo to paniniwalaan.
Si Aling Nena, bumili ng bagong drone.
Oo, drone. Pang-deliver daw ng itlog. Mare, di mo to paniniwalaan.
Ang drone ni Aling Nena, ninakaw daw.
Oo, ninakaw ang drone. Isa daw sa atin ang kumuha.
Mare, eto pa, nagkalat na ang chismis sa bayan.
Pati sila ni Kap, naniwala na rin.
Oo, Mare, baka daw ipitawag sa baranggan. Mare, di ba kayo nagtataka? Ba't kakampihan ni Kap si Aling Nena?
Huwag kayo naniwala kung alam nyo lang. Binebembang ni Kap.
Yung ainak ni Aling Nena.
O M G.
Kap, ba't ba kami ang pinagbibintangan mo sa drone? Baka nawala lang yun ni Aling Nena.
Alam nyo, wala kaming kinalaman sa drone. Di nga namin alam na may drone kayo.
Sabi sa akin ni Aling Diding, nakita niya si Aling Nena na may bitbit na kahon na kulay puti. Parehong-pareho sa drone na nawawala.
Talaga?
Mga kasama,
Matapos ang masusing investigasyon, napagdesisyunan ko na ang kaso ng drone ay mananatiling unsolved sa ngayon.
Magkakaroon tayo ng isang barangay cleanliness drive upang ilihis ang issue sa nawawalang drone.
Pero Kap, paano yung drone?
Hello mga ka-content creator dyan! Sa nakikita nyo po, meron tayong A I Pinoy Meme Generator na kung saan kung ilalagay nyo kung ano man yung topic nyo or something na pang Pinoy na mga kwelang uh, uh, words ay i-generate ng A I ang para sa content nyo. Ito'y maglalaman ng isang image, ng isang caption at ng sariwang hashtags para sa iyong posting. Kung gusto nyong makita at malaman ng ibang detalye sa aking post na ito, ay magbisita lamang sa aking bio at i-click ang mga link na nandoon at iyong makikita ang aking sinasabi. Maraming salamat.